Dumong.
Jumong! Jumong! Ay, putik na tiyan yan! Tiyan pa ba yan? Ha? Jumong! Hindi ikaw, hindi ikaw, hindi ikaw, hindi ikaw.
Ito isa. Tinan mo, tinan mo.
Ay, putik yung tiyan nito. Grabe, oh, ano ba yan? Nakakatakot naman to. Baka biglang sumabog.
<laughs>
Katakawan mo naman. Tumigil ka na sa kakakain mo.
Ang laki ng tiyan.
Katakawan yan si Dumong.
Ang laki ng tiyan, oh.
Dumong.
Putik.
Bobo.
Nakakagalaw ka pa pala.
Tutunaw pa yan.
Ha?
Matigas pa naman.
Ay, putik yung umalis tayo. Ganyan na din. <laughs>
<laughs>
Ano na sa'yo nangyari, Jumong? Ha?
Gumong, gumong, gumong.
Jumong daw eh, Jumong. Uy, ang tigas ng tiyan, gagi. Ano ba yun?
Tatae yan mamaya. Tinan mo.
Jumong!